Kita ka ba dyan pag nag-vlog ka?
Oo, sa upload ko sa ano, sa Y T ko. Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to our vlog!
<laughs> Nandito kami sa sa tayo, Orchard Road.
Orchard Road. Tamang tambay.
Tamang tambay, oh. See? Ang vlogger yan.
Di ah.
Ay, hindi ba? Ah, add nyo ako sa ano, sa Y T ko.
Di ah vlog.
Add mo ako sa Y T ko, Dudong.
Di ba nang kita? Hindi ka naman nag-upload eh.
Sa Y T?
Sa Y T, sa ano, sa YouTube mo.
Sa YouTube? Oo, oh, ayan oh. Ito kami sa Orchard.
Y T.
Tambay. Oh, ganito mga tambay dito.
Parang gusto ko rin tabihan si ano eh. Tapos ganyan din ako sa'yo. <laughs>
<laughs> Oh, vlog, vlog.
Tamang tambay.
Tamang tambay lang kami, guys.
Hi.
Ito yung view dito. Sawa kayo sa view dito sa Orchard. One minute. Wala ba sasabihin dyan?
Wala, inaantok ako.
O, yung mga kasama ko, inaantok. Ano ang aga-aga nila gumigising? Ano oras ka gumigising?
Kanina, mga ten ako.
Kaya vlog kita, kamusta naman ang buhay, ano, buhay O F W dito sa Singapore?
Mahirap na masaya.
Ha?
<laughs> Mahirap na masaya.
Mahirap na saya. So, ilang years ka na po dito, madam?
thirteen years.
thirteen years. Sa thirteen years mo, ano na nabili mo sa buhay mo? Ano na naipon mo?
Puro resibo. <laughs>
Oh, yan yan. Puro, puro resibo daw yung naipon ni madam. Madam, saan ka sa Pinas, madam?
Sa Parañaque. Welcome to Parañaque.
Parañaque, oh. Parañaque? May sarili kang bahay doon sa Parañaque.
Oo.
Naputol yung pagbibideo ko kay madam. Madam, madam, ano na po pangalan mo?
Jennifer.
Madam Jennifer, sa thirteen years mo dito, ano ang mem- pinaka-memories mo?
Pinaka-memories.
Yeah.
Ano ba? Wala eh. Talag- parang nakalimutan ko na lahat. Ay, hindi. Yung kasama ko dati ng ano ko, naging amo ko dati. Nung yung six years. Pupunta kami ng Korea. Yun.
Oh, pinakamasaya.
Pinakamasaya yun. Pinakamasaya. Oo, yung nandun pa ako sa kanila.
Eh, yung pinakamasakit na nangyari sa buhay mo, madam?
Pinakamasakit?
Dito sa Singapore.
Dito sa Singapore? Wala naman.
Masaya naman?
Okay lang. Hindi ko mas hindi ko masabing masaya, pero hindi ko rin masabing malungkot.
Okay lang?
Survivor lang.
<laughs>
Survivor ang peg.
Ah, survivor ang peg. Oh.
Hindi siya malungkot, hindi rin siya masaya.
So, kailan nyo matatapos yung ano mo, kontrata mo, madam?
Mm, supposed to be on twenty twenty-seven.
May balak ka na ba mag for good?
Wala pa, wala pa ngang ano eh. Wala pa ngang Ipon, puro resibo.
Oh. Puro resibo. Ah, puro sa utang. Oh.
Resibo, utang, utang na loob, tantanan niyo na kami.
Ah.
<laughs>
<laughs> Masakit parang buhay ng O F W.
Oo naman, lalo na 'pag yung lumaki yung mga anak mo, hindi kasama, gano'n.
Hindi mo. Eh, yung asawa?
Oo, nandun din, nasa part na dun yun.
<laughs>
Pero kasi importante yung mga anak. Hindi ko naman sinabing hindi importante yung asawa, ah, pero importante yung anak, mga Kasi sila na yung ngayon yung yung baga yung maganda nag nag ng ng sila yung bagong henerasyon nil yung henerasyon nila kailangan nila mag-survive, 'di katulad sa atin noon dati kahit toyo, asin, okey lang.
Mas importante yung anak.
Sila hindi na.
Oo nga no, dati. Mm. Naghanap na sila puro man manok, gulay, ay ano, karne, baboy.
Kaya sila manok baboy.
Tapos yung gulay, bihira na sila kumakain.
Ah, sa hindi, pero naman sa fairness naman sa asawa ko, pinapakain sila ng gulay.
Oh. Ayos dyan. Ganun ba?
Yun lang.
Yun lang? Okay. Yun lang daw yung ano, yung interview ko kay Madam Jennifer. Oh. Add nyo na jay.
Oh, su-subscribe niyo daw siya sa YouTube.
<laughs> Yeah, subscribe nyo ako sa YouTube. Ah, sige, dito na lang ang interview ko kay Madam Jennifer.
Ba-bye.
Bye-bye. Thank you, Madam. Thank you.